Hello mga kalumad, kumusta na po kayo lahat dyan? Ngayon mga kalumad ay bagong taon. Itong, mga, itong kapatid ko mga kalumad, naghihiwa siya ng uh, karne ng manok para ilagay sa pansit. Ito yung ano ko mga kalumad, yung uncle ko mga kalumad, nag ano siya, nag kagod-kagod ng niyog para sa mag ano magbiko. Dahil mga kalumad, naisipan ko mga kalumad nga wala wala pala akong ano mga kalumad maihanda dito sa para sa pagsalubong ng bagong taon. Isipan ko na para umutang ako mga kalumad ng isang buong ulo ng baboy. Yan mga kalumad, papakuluan natin yan mga kalumad ng tubig muna. Lalagyan natin ng mga lamas. Yan mga kalumad. <clears throat> At binilagyan na natin ng asin yan mga kalumad. Yan, at saka sibuyas, dahon ng sibuyas mga kalumad, para malami ay yan. Pakuluan natin mga kalumad para lilitsunin natin. Yan mga kalumad, nag, nag, pinakaluan ko na yung ulo ng baboy mga kalumad yan. Nagpapansit na rin ang <clears throat> si Manang, yung kapatid ko mga kalumad, at yung nanay ko mga kalumad, yung aking ina, yung aking ina. Yan mga kalumad, para magbibiko siya. Yung mga kalumad ay napakuluan ko na mga kalumad yung ulo ng baboy. Yan mga kalumad, at saka natuhog ko na ng kahoy para lilitsunin natin yan mga kalumad. Ayan mga kalumad. At papahira natin yan mga kalumad ng mga mga sangkap-sangkap dyan na mga yan mga kalumad. Simple lang mga kalumad, may asin yan at, at pa, may paminta at saka may sibuyas. At linagyan ko na rin ng isang buong ano mga kalumad ng ng orange. <clears throat> Yan mga kalumad, at dito lang natin yan sa amiha, sa aming abuhan mga kalumad lilitsunin. Ayan mga kalumad, tinuktoyok-tuyok ko na mga kalumad yung ulo ng baboy mga kalumad. Ayan. <clears throat> Para maluto. Oh, yan yung si Manang mga kalumad, nagpatulong ako dahil ang mapaso na. Yan mga kalumad, oh, pinatuyok-tuyok ko na rin si Manang mga kalumad ng isang buong baboy mga kalumad. Ayan oh. Yung kapatid namin mga kalumad, yan mga kalumad, yan. Malapit na mga kalumad, ma, ano mga kalumad, ma, maluto, yan. Ayan mga kalumad, oh. <clears throat> Simple mga kalumad, ah, luto na yung ating ulo ng baboy na linitson. Ayan mga kalumad, at saka ilinagay na namin doon mga kalumad sa ilagayan, yan. Simple lang itong mga handa-handa namin doon dito sa bagong taon mga kalumad. Yan, simple-simple lang mga kalumad dahil ah, wala tayong wala tayong pera mga kalumad. Yung mga ibang mga kalumad, ah, mga ano lang, mga bigay-bigay lang. Yan mga kalumad, ah. Wow, naka-crunchy dito mga kalumad. Mm. Mm. Niwa ko na mga kalumad yung balat ya at tinikman natin para kung anong lasa. Yan, mm, mm. Ito na mga kalumad, tinikman na. Mm. Mm. Ang crunchy mga kalumad. Mm. Ang sarap. Yan mga kalumad, at binigbasan na ni nanay yung ano mga kalumad, yung da dalunggan. Yan mga kalumad, oh. Binigwasan na yan, at binigwasan ko na rin mga kalumad yung pikas na ano na dalunggan, yung tainga. Yan mga kalumad, binigwasan, binigwasan, mm, magahi. Yan. Mm, mm. <clears throat> Yan, binigwasan na natin mga kalumad. Yan. Mm, mm. Ito, masarap to mga kalumad.
Uh, shout out ko pala sa aking uh, ang aking kapatid mga kalumad at saka yung nanay ko. Shout out <laughs> na mabuhay ka. Yan, tinikman na natin sa, sa suka mga kalumad, may toyo. Mm, ang sarap. Mm. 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 Kainan natin ng ka, ka mm, napakasarap mga kalumad. Ang sarap. Mm, yan mga kalumad oh. Super uh, crispy mga kalumad, super crispy talaga mga kalumad yan. Mm, mm, yan mga kalumad. Mm, sarap. Mm, napakasarap mga kalumad. Yan oh. Mm. Crispy na crispy mga kalumad. Mm, mm. Mm. Happy New Year nga pala sa lahat mga kalumad. Sana'y uh, buo ang iyong pamilya sa bagong taon, pagsalubong ng bagong taon. Yan mga kalumad. At saka sana'y uh, maligaya kayo sa lahat ng oras ng pagsalubong ng bagong taon yan mga kalumad. Yan. Mm. Kain na tayo mga kalumad. Merry Happy New Year mga kalumad. Yan mga kalumad. Mm, binigwasan na natin yung isa pa mga kalumad. Mm. Yan, binigwasan natin. Napakasarap nito mga kalumad. Ang sarap. Mm. Mm. Ang sarap mga kalumad. Mm. Mm. Yan mga kalumad oh. Yan oh. Mm, mm. Mm. Sarap kagatin mga kalumad. Ang crispy mga kalumad. Mm. Mm, ang sarap mga kalumad. At sana mga kalumad, um, dyan kayo sa mabuting kalagayan ngayon dahil sa pagsalubong ng twenty twenty-four. Sana, sana ay uh, kahit ano mga kalumad, kahit konti lang, kahit, kahit konti lang ating uh, may handa mga kalumad, o pagliban natin lang mga kalumad, wala tayong handa. Pero basta buo ang ating pamilya at saka wala tayong sakit, uh, uh, okay na rin, panalo na. Ayan mga kalumad, uh, dahil nabibidlian na ako at iiman ko yan ng coke mga kalumad. Yan, iman natin mga kalumad kaya na, nabibidlian ako sa aking lechon. Ayan mga kalumad. Mm. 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 Sarap mga kalumad. Mm. Mm. Yan talaga mga kalumad, ang sarap mga kalumad. Yan, napakasarap mga kalumad. Ah, bibigwasan natin to mga kalumad. Mm. <clears throat> Mm. Ang sarap mga kalumad. Mm. Yan oh. Mm. Ang ganda ng kulay mga kalumad. At, at sinuso natin sa ating, ating suka mga kalumad. Napakasarap. Ayan mga kalumad. Mm, mm. Napakasarap. Parang, parang malapit ka na matulog ah. Ayan oh. Mm, parang ma malapit ka na. Mm, parang giniginaw ka na sa, sa sobrang sarap mga kalumad. <laughs> Giniginaw ka sa sobrang sarap mga kalumad. Ayan mga kalumad. <laughs> Kaya mga kalumad. Ingat kayo palagi mga kalumad. Happy New Year sa lahat. Ingat.